Oh. Okay. Hello, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel. Welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so bago magsimula ang lahat, gusto ko lang muna sabihin kung bakit, ay hindi nyo nakikita. Kung bakit wala ako kahapon. Well, wala namang explanation doon bukod sa walang internet. <laughs> Wala kaming internet kahapon, so hindi ako nakagawa ng video. Okay? Huwag nyo isipin, sana huwag nyo isipin tinatamad ako dahil hindi naman ako tinatamad. Wala lang talagang <clears throat> excuse me, wala lang talagang internet kahapon. Ayun lang yung dahilan ko. Okay? Nawala ng internet bandang alas tres ng madaling araw hanggang mga alas singko ng hapon. Ganon, ganon katagal na wala na internet. Okay? P L D T. P L D C, ano na. Okay? So dahil doon sa P L D T, nawala na internet, kaya wala akong upload. Anyway, so ngayon mag-upload tayo, gagawa tayo ng video. Pero bago ang lahat, gusto ko lang muna sabihin sa inyo guys na if hindi pa kayo nakasubscribe dito sa akin channel, subscribe naman kayo. Dahil I'm trying to hit the one thousand subscriber mark bago ang birthday ko or bago ang April. Eh, that's napakatagal pa nun. So I think kakayanin natin yon, pero I know, who knows, <laughs> diba? Sana kayanin natin. Or before April, hopefully, diba? Before April. Okay, and guys, no, gusto ko lamang muna magbigay ng shoutout sa aking mga channel members. Ayan yung mga members na itong channel. Walang iba kundi kay R M Falcon, kay Abe, Abe, hindi ko, hindi ko pa rin alam kung paano i-pronounce to. Sinabi niya sa akin kung paano i-pronounce, pero I'm so sorry. Sabi, tatawag na lang kitang Isagani, no? Kay R M Falcon, Isagani, and kay, kay Tezkie. Okay, so maraming maraming salamat sa pagpapamember. Again, legendary tier kayo nag-member. So, may some perks dyan na pagka meron kayong gustong isuggest sa akin na game na gusto nyo laruin ko, uh, let me know. Okay? Let me know and ito try natin yan. As long, uh, hindi naman as long as, pero hopefully, libre lang sila sa Steam, yung mga games na gusto nyo try ko. No, libre lang sa Steam para naman malaro ko, malaro ko siya ng walang problema. Okay? So guys, if you are interested to support the channel financially, katulad nilang tatlo, di ba? You can do so by joining the channel membership program. <laughs> Program? <laughs> It's not a program per se, pero yeah, you can do, you can support the channel financially sa pagpapamember, okay, via channel membership. And to learn more about the channel membership, you can click the join button down below. And also guys, last but definitely not the least, if nag-enjoy kayo sa mga videos na i-upload ko, click na nyo naman yung like button dahil nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube nonetheless. Okay, so with all that being said, tara na agad dito sa uh, gagawin nating content. Medyo nagmamadali tayo kasi kung makikita nyo, ayan, minessage ko si Mandy kanina. Kasi suppose, supposedly meron ngayong maintenance. Okay, nag-message ako kay Mandy, walang sagot si Mandy, baka nangangalay na yung karakter niya dyan. Kakaupo, kanina pa yan nandyan. <laughs> Tapos nag-chat din ako sa Discord. Tinanong ko kung maintenance, walang reply. And I hope hindi tayo abutin ng maintenance. Okay, so ang gagawin natin content for today is Mag-M V P tayo gamit ang isa sa mga characters or job na hindi ko masyadong ginagamit, pero ito ay isa sa pinaka, pinaka sikat, no? I think, no, statistic, statistically speaking, although wala akong um, proof, di ba? Pero I think isa tong job na to sa mga ginagamit ng mga players dahil sobrang sa sobrang competitive na itong job na to. Uh, maraming gumagamit nito, maraming gustong gumamit nito, maraming gustong magpalakas gamit tong job na to. Yun ang, ang job na yun ay walang iba kundi ang champion. So without any further ado, punta na tayo sa champion character natin. So I have a champion character, pero hindi ako, no, never ako naging champion player. Okay? Makikita niyo. Grabe yung huli kong nilagin tong account na to or tong character na to, meron is meron naka V I P pa ako. Kaya kung makikita niyo, meron pa tayong V I P off. Pero anyway, um, yeah. So ito yung gagamitin nating character ngayon. Mag-aano tayo, M V P. Okay. Pero bago ang lahat, teka lang, <laughs> nandito pa pala yung item. So, um, sa Discord may guide ng champion para sa M V P. Okay? M V P guide. So, basically, kukopyahin ko lang yung titignan ko kung kakayanin ko ba ang gumamit ng champion sa M V P. So, ang kailangan natin ay, if this is the advanced, I mean, sure, tanggalin natin to. So, Valkyrie set, tapos Nile Rose. For the wings, oh, oh, Valkyrie armor lang pala ang kailangan natin. So, bali, tsaka Nile Rose. So, okay. I think, okay na yan. Tama ba? Kasi for the, okay, okay, okay. Now, itry natin. Okay. So, ang nakalagay dito, ang guide is para sa headgear, di ba? Black Valkyrie, uh, bali black set, tapos Cyclops, uh, true, ano ba to? Basta yon. <laughs> Kalimutan ko yung tawag doon. Pero yung uh, nilalagay sa middle. Okay? Cyclops Eye. Yun, Cyclops Eye. So, yung black set, kung maalala nyo, binigyan tayo niyan na as a gift. Okay? As a gift. Tapos, para sa garment and sa shoes ay tidal set. I don't know bakit tidal set to. Bakit hindi pa nag Valkyrie set. So, shield is Valkyrie shield. For the item, oh my god, for the item pala is Fist of Fury. Pero wala tayong Fist of Fury. Pero sa basic na champion guide is, gamit niya is Mace. So, gagamit lang tayo ng Mace muna kasi wala tayong Fist of Fury. So, okay, gamitin natin yan.
Okay. Tapos, ano yung kailangan pa natin? Um, Nile Rose. Tama ba? Yes, Nile Rose of Muscle. Pero, hindi natin gagawin lahat yan kasi I'm planning to do a part two para dito sa specific content na ito. Okay? So, kuha muna tayo ng tidal set. Oh my God, I don't have plus nine tidal shoes. Pero, whatever. Titignan natin yan. Sa ngayon, titignan ko muna kung ano yung experience, okay? Ng gumamit nitong champion. Okay, so para naman sa headgear, gagamit tayo ng blinkers. Although, ang nakalagay dito is Cyclops Eye, pero try natin munang gumamit ng blinkers. Oh, salamat. Ano ba to? Ah, uh, A G and Dex. <laughs> Mali, mali. Dark blinkers pala dapat. Kasi yung dark blinkers ay ito ay yung nagre-record ba to? Nagre-record naman. Kasi ang dark blinkers is I, I think strength. Yes, strength and V I T. Okay. And ang natitira, ang natitira na lang ay weapon. Okay, so weapon. So para sa weapon, kukuha tayo ng mace. Ang mace natin is nasa at warpy underscore dun zero zero. Meron ditong mace. Ang nagdrop ng mace is ito. Pak, pak. Okay, wala tayong dex. Meron. Ba't di tayo tumatama? Tatama ba to? Huy. Okay, ayun mace. Huwag mo nang pulutin. Okay, kuha natin. Tapos, bago ang lahat, tayo ay magre-reset. Okay, so reset stats. Ang nakalagay dito sa guide is strength uh, divisible by ten. Okay, so basic. Since we have sixty, so safe tayong mag two fifty. Which is not bad. Okay, not bad. Tapos sa A G wala, V I T one fifty plus int enough points equal to four thousand S P. Okay. Slash int natin is plus ninety-nine. four thousand S P. Enough para sa four thousand S P. So, ganyan natin thirty-seven. four K. Okay, okay na yan. Okay na yan. thirty-seven. Mm, Dex is equal to no cost plus ninety-nine plus, oh, sobra. Sobra tayo ng isa, but that's fine. Okay, that's fine. Tapos, V I T natin is one hundred fifty plus. I guess, itotodo na natin to sa V I T. Tama ba? Strength, int, A G wala, Dex, V I T lock. Okay, so V I T, todo natin sa V I T. Todo na to, man. Todo na to. Okay. So, I'm so sorry sa tunog. Isa sa mga gusto ko dito sa Monk or dito sa Champion is pagka nag-M V P ka, hindi na natin kailangan mag, parang Sith, hindi na natin kailangan mag-log in ng sampung account. Bakit hindi tayo no-cast? We have one hundred fifty dex. Wait, what? Mag, tayo ay mag, uh, recon. Kasi hindi tayo no-cast eh.
Okay, so uh, anyway, going back to dun sa sinasabi ko, isa sa mga gusto ko dito sa champion na to is hindi natin kailangan mag-log in ng sampung characters or sampung account para tumaas or tumaas yung damage natin sa M V P. Okay, kasi yung sapak nito or yung Asura Strike nito is ma malakas na. Speaking of Asura Strike, ta kuha, kuha muna tayo ng Abysmal Knight card. <laughs> Oh my god, ang dami. Okay, so again, wag niyo muna masyadong pansinin yung item, hindi pa to complete. Uh, ginagawa ko lang to kasi gusto kong makuha or ma-experience, no, yung pag-ano dito, yung pag-M V P gamit ang champion. Okay, and I guess ang uh, ano neto, ang gagawin neto is parang suntok, rek, uh, suntok, balik, suntok, balik, parang ganon, di ba? I, I don't know. Nokas na ba tayo? Ayun, nokas na tayo. Kaso ang taas ng delay. Pan nasa pa na si Mandy. Mm, namo, Mandy. Um, also, hindi ko alam kung bakit black set ang recommended dito. I really don't know. Diba? Strength plus five, I guess. Dahil doon. Tapos, ah, kasi meron nito. Ah, okay. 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 Naintindihan ko kung bakit. I mean, etong Black Dragon Wing, ang makukuha mo lang or ang maganda lang dito is five plus five na all stats. I guess pag may M V P na Demi-Human like Doppelganger. Tapos decrease damage taken from Dragon, yan, mga Dragon na M V P, okay din. Yan. So bali, yung mga cards is, okay, so yung mga cards, wala pa tayong cards. Again, gusto ko lang munang tignan, no, yung experience pagka mag-ano, maggaganto, uh, mag-M V P gamit ang champion. Okay, so withdraw tayo ng, eh, I think thirty M. Okay. Na, punta tayo sa branch room. Okay. For personal account. Okay, so ano nakalagay dito is intro. Time to show these M V P bosses who's the real boss. With these gears, you can't be stopped, really. Okay, so I, I have like, uh, I think fifty percent, no, ng mga item dito sa guide is meron na tayo. Like item and cards. fifty percent, no? Yung remaining fifty is, again, hindi naman kompleto to. So yeah, you get the point. Diba? Okay, so you'll most likely run them through with significant ease, really. And N P C buffs and food buffs always maximize your efficiency. Warm up your fingers in preparation. Use Dummy Go N P C thirty. Familiar, familiarize your hotkeys for transitioning from Danger Soul Collect to Critical Explosion to Asura Strike and Y G G, okay? Um, I know how to do that. Uh, don't fight against ghost element. Asura Strike, yes. Okay, so walang ghost element. So meron ba tayo ditong Bloody Branch? Meron tayong Bloody Branch. Kuha tayo ng sampu. Try nating mag Summon, okay. Bakit ako nag... Ay, hindi pala, ano yun, hindi pala cast yun. Delay pala. <laughs> Okay. Moonlight Flower. Pack one hit. Okay. Oh my God! Oh my God! Teka, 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 teka. <laughs> I'm sorry. Sorry, sorry, sorry. Gago nag... Teka, ay puta, wala tayong body relocation. Patay na ito. Uy. Uy, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, teka lang, uy. Teka lang. Yan, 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 yan. Dito ka, dito ka. Bale, ito, ito. Ang taas ng delay. Hindi, hindi makapag-spam. I am, I mean, I think okay lang. Napipindot ko yung letter A eh. Yan, dyan ka sa F one. Yan. Okay. Medyo mataas yung delay. Hindi tayo makapag-spam. Um, oh my God, bro. There's gloom. Um, pack. ninety-nine percent. Okay, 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 okay. Kill monsters, kill monsters. Ah, meron dito nun, di ba? Heal by branch, clear up monsters. Okay. Um, asan na yung ating increase A G? Nakakaasar yung ano eh. Okay. Ano ba tayo? Okay. So, bali ito. Ito. Mataas yung ano, delay. Okay. O, ilan yung asura natin? one three seven eight. So, bali one point three. Oh my God, may card. <laughs> uh, one point three million yung ating Asura Strike. Okay. Whoa, not bad. Not bad. Not bad. Okay, okay. Nakakaasar yung ano, yung delay. Asan yung Osiris? Okay. Okay, so I get the idea. I get the idea. ninety-two percent. Papatay natin tong buwisit na to. Teka lang. What is this? Critical explode. Ah, nakikita yan. Okay. Ba't tayo nagka-cast? Ako lang na tayo sa buff. Hindi tayo makakapagsapak niyan sa ano. Teka lang. Restart. Restart real quick. So, unahin natin yung dex natin. Slash dex plus ninety-nine. Tapos, plus nine? Tama, di ba? Plus nine? Okay. Slash strength plus ninety-nine. hundred and fifty.
Okay. Slash int plus ninety-nine. Sabi equal to four K, di ba? Um, plus twenty-seven. Uh, plus twenty. Okay, okay, okay na yan. Int. Ah, tapos vit slash vit plus ninety-nine. Okay. Okay. Okay, okay, okay. Um, na-stripan ba tayo? Hindi naman. Um, private branch room. Okay. So, mayroon ditong, mayroon, <laughs> mayroon. Okay. Tingnan natin kung uubra tayo dito. Oh! Bakit may Atros dyan? Boom. Pak, man. Sa pak. Nagkakas kasi eh. Ang bobo naman kasi na itong. Okay. Sapak. Sapak. Ay, hindi natin one hit yung Atros. Suntok. Bam. Okay. I mean, I get the idea, di ba? Ano naman siya eh, actually, like, straightforward naman eh, suntok, di ba? Magastos nga lang sa berry, but that's fine. Angelus, tapos, Numa, hindi na, um, okay. Asan na yun? Boom. Panis. You know. Suntokin mo, man. Hmm. <laughs> Tang ina yan. Nakakaumay, man. Nakakaumay. Okay. Uy! Okay. Ay, nastripan na ata tayo. Hindi. Ang lambot ko naman. Wala pala akong ano, dangerous soul collect. Dali! Dalian mo! Suntok! Tang ina mo, suntukin mo! <laughs> Pakin mo na. Parang awa mo na. Mm, gago. Oh shit. Shit. Pero ah, I got the idea. Taas lang ng delay. Okay? And also, dito sa guide is walang nakalagay na gumamit ng Kiel. Kaya I don't think gagamit tayo ng Kiel. Pero it would be nice, no? Mm. Hindi yan. Hindi yan, putang ina mo ka. Ito, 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 ito. Skill has failed. Dali. Parang awa mo na, suntukin mo na. Dalian mo, man. Please. <laughs> Wala akong talent sa champion. Hindi, nakakasar din yung ano, yung strip na itong Tulianux na to. Hindi man strip, ano pala, yung dispel. Ah, nakakaasar yung dispel. Wala tayong blessing. Dalian mo na. Wala na tayong berry. Oh shit. Wala na palang berry. Pero kaya naman. Yeah. Okay, okay, okay. Last. I think last na to. Hindi pa rin. Tang ina, one percent. Okay. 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 Hmm. Patay ka na, di ba? Patay ka na. Okay, okay. I mean, I got the idea. I got the idea. So, ang kailangan pa natin dito is kailangan pa natin pataasin yung strength kasi hindi pa naman ito yung final form netong champion, di ba? Kailangan natin gawin dito is yung Cyclops Eye, kailangan natin lagyan dito ng Maya Purple card. Tapos yung yung weapon niya actually is Fist of Fury. Tapos apat na Abysmal Knight plus ten na Fist of Fury. Tapos Valkyrie Shield na kailangan natin Alice card.
Tidal Shoes na plus nine Firelock Soldier card. Tapos itong Wool Scarf plus ten, pero Aliot card. Tapos itong Nile Rose natin is kailangan off muscle or dapat Mantis card. Alam ko meron akong Mantis card. Mantis, Mantis, Mantis. So, di ba wala? Wala akong Mantis card. Really? Baka gamit ko sa ibang character. Anyway, so ayun yung mga adjustment na kailangan natin gawin, di ba? Ang kailangan natin gawin is, oh wait, Cyclops Eye is donate item? Talaga? Yo, really? Anyway, so kailangan pa natin baguhin dito is yung middle headgear. Middle headgear. Yung sa uh, armor natin is okay na kasi gloom yung recommended dito. So bali, middle headgear, tapos yung headgear natin kailangan, yung headgear card, Maya Purple. Tapos yung shield card, tapos tidal shoes, both card and the item. Tapos wool scarf, no? Yung card, tapos Nile Rose card. Okay? So ayun yung mga adjustment na kailangan natin gawin. Hindi ko lang alam kung magagawa ko kagad bukas yan kasi plus ten Fist of Fury, really. Di ba? Ang hirap nun. I mean, hindi naman siya mahirap pero matagal matrabaho kasi hindi naman ganun kadali yung Fist of Fury eh. Weh, salamat. Dito yun, di ba? Dito ba yun? Custom Quest Shop Weapon. Ito, Fist of Fury. Ito, Fire <laughs> Dragon Scale, di ba? Medyo mahirap siya. Mother's Nightmare. I mean, itong Mother's Nightmare mini boss shard, napakadali, basic lang yan, promise. Itong Fire Dragon Scale though, mahirap yan. Kasi ang nagdadrop niyan, I think, is isa lang. I mean, let me double check. Let me double check. Fire Dragon Scale. Isa nga lang nagdadrop eh. Detail. M V P. Oh my God, bro. Tapos pag ginawa ko to is three slot lang. three slots. Kailangan natin yan, four slot. Or four slots. Okay? So, <laughs> mahirap. Okay? And itong Firehead Protector, basic. Madali lang yan. Okay? Pero, yeah. So, hindi ko talaga alam kung bukas ko na ba ito magagawa or next time. Pero definitely gagawa ako ng follow-up neto kasi interesting to eh. Okay? Hindi ako champion user pero nag-enjoy akong mag-asura. Okay? Hindi lang ako nag-enjoy sa delay. <laughs> Ang taas ng delay. <laughs> Yan. Pero yeah, I guess that is, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Ito yung aking um, pagtetest ng champion sa M V P. Okay? So hindi ako professional. Hindi ako, hindi ito yung build siguro ng karamihan, 'di ba? May sarili kayong build. Again, ang sinusunod kong build is yung guide dito sa Discord sa VisionRO. Okay? If meron kayong alam na mas magandang build, let me know. Kasi titignan natin yan kung kakayanin kong gawin yan. Okay? And titignan natin kung maganda ba.
Uh, meron tayong meron akong nakita. <laughs> meron akong meron tayong nakita kanina, ang damage natin is one point three eight M, 'di ba? Yun yung damage natin kanina, pero sa ano yun? Sa Moonlight Flower, hindi ko na masyado nakita sa sa Cthulhunox nga, hindi, na, hindi ko nakita eh. Ito na, chill lang. <laughs> Chill lang. Ito, ayun, nag, ano na si Mandy, oh. Maintenance at ten A M moved. Okay, okay, yun pala yung maintenance. Medyo nagmamadali pa ako kanina. Um, anyway, that is it for the video, guys. Uh, maraming maraming salamat sa panonood. Nakalimutan ko na yung sinasabi ko. Pero yeah, kung meron kayong alam na iba pang build, di ba? Let me know. Tapos tatry natin yan. Gusto ko ring itry yung C N E X sa Assassin's Cross. Gusto kong itry yung halimbawa, yung mga kakaiba like Lord Knight, yeah, Sniper, yeah, mga ganyan. Gusto kong itry yan kasi gusto kong makita kung ano ba yung ano ba yung experience, di ba? Ayan. So maraming maraming salamat sa panonood, guys. Once again, um, ito yung champion M V P. Okay, so this champion na ginagawa ko is pang M V P lang, hindi siya pang P V P. Okay? Halata naman sa weapon, quadruple penetration. Ay, hindi. Wow. <laughs> Quadruple penetration, really? Quadruple liberation pala, not penetration, bro. What? <laughs> Um, ayun. So, thank you so much, guys, for watching. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please hit the like button and also subscribe kayo sa aking channel kasi I'm trying to hit the one thousand subscriber mark. And if nag-enjoy naman kayo sa mga content na in-upload ko, subscribe kayo. Also, guys, um, kung gusto niyo suportahan yung channel financially, you can do so by joining the channel membership. No? Just click the join button down below to learn more. Okay? So, maraming maraming salamat, guys. Also, let me know sa comment section down below kung meron kayong alam na mas magandang build sa champion para sa M V P. Okay? Tatry natin yan. Okay? Maraming maraming salamat sa panonood, guys. Uh, yun lang yung video natin for today. That is it. And yeah, hopefully manood kayo ulit sa susunod kong video. Okay? Once again, my name is C J and I will see you all in my next video. Thank you.